Dito natutunan na ang chain punches ay isa sa eight extremities fists, na gumagamit ng buong itaas na katawan upang makalikha ng napakalakas na puwersa na kayang mabilis na pabagsakin ang kalaban. Kilala itong napakamakapangyarihan, at si Mugen ang may pinakamataas na kasanayan dito sa lahat ng nakababatang monghe. Kahit ang mga disipulo ng ikalawang klase ay humanga sa chain punch ni Mugen, ngunit sa kabila nito, nakakaawang natalo siya ng wala man lang depensa laban sa kakaibang teknik na ginamit ni Mucheng. Patuloy na umiiyak si Mugen, sinasabing hindi ito patas. Tinanong siya ni Mucheng kung ano ang ibig niyang sabihin, at sagot ni Mugen na agad daw siyang sinugod gamit ang isang teknik na hindi naman chain punch. Sumigaw siya, ipinagmamalaki na kaya niyang talunin ang sinuman sa patas na laban. Sinubukan siyang aliwin ni Mucheng, ngunit nagkamali ito sa pagtawag ng pangalan, dahilan para lalo siyang umiyak. Sinabi ng ibang disipulo na may punto si Mugen. Lumingon si Mucheng at nakita silang lahat na nagsasabing dapat ay Shaolin Arts lang ang ginagamit sa sparring, kaya nilabag niya ang mga patakaran. Nagtaka si Mucheng kung anong klaseng kaisipan iyon. Nang tanungin kung bakit hindi niya ginamit ang chain punch, sagot niya na kung iyon ang ginamit niya, mas tatagal pa ang laban at posibleng magdulot ng mas malalang pinsala. Kaya mas pinili niyang tapusin ito agad. Oo, napaiyak niya si Mugen, pero hindi man lang siya nag-iwan ng kahit isang pisikal na sugat sa katawan nito. Tinawag iyon ng iba na kalokohan dahil hindi daw iyon Shaolin Art. Ngunit para kay Mucheng, sila ang nagsasalita ng walang katuturan. Nahirapan ang iba na makahanap ng sagot, lalo na't natalo ang chain punch ng isang kakaibang teknik. Ayaw lang nilang aminin ang pagkatalo ni Mugen, dahil baka mawala ng tiwala ang mga bagong disipulo sa Shaolin at posibleng umalis sila. Lumingon sila kay Hayong para malaman ang plano niya, ngunit nakita nilang nakangiti lang ito sa sitwasyon. Tinawag niya si Mucheng at tinanong kung totoo bang sinadya niyang gawin ang teknik para hindi saktan si Mugen. Sumagot si Machine ng oo. Ngumiti si Hayong at sinabi, iyan ang tunay na diwa ng Shaolin. At idineklara siyang panalo. Nagulat ang lahat, ngunit ipinaliwanag niya na mas naging epektibo ang teknik dahil ang kalaban ay may kakayahan lamang ng isang baguhan. Ang pinakamahalagang dahilan kung bakit sila natututo ng martial arts ay upang labanan ang kasamaan at ang mga demonyong gumagamit ng sining pandigma. Ipinakita ni Mucheng ang tunay na asensya ng Shaolin, ang lakas na kayang gapiin ang kaaway. Inutusan niya ang iba na dalhin ang isang malaking bato. Nang dalhin ito, nagsimulang mag-isip ang lahat kung babasagin ba niya ito gamit ang kamao. Sabi ni Haiyong, tingnan niyo ng mabuti. Ito ang tunay na kapangyarihan ng chain punch. Huminga siya ng malalim, ibinuhos ang enerhiya sa kanyang mga kamao, at biglang inundayan ng malakas na suntok ang bato. Nagsimulang mabiyak ang bato hanggang sa tuluyang madurog, nabutas ito ng kanyang kamao at nagkadurog-durog sa sahig.
Namangha ang lahat sa kanilang nakita. Si Haiyong ay naglakad palayo na mayabang ang anyo habang tinatanggap ang papuri ng lahat. Kahit si Mucheng ay napahanga at napabulalas ng, wow, iyon ang isang tunay na martial artist. Isa lamang ang kamao, ngunit sapat na para biyakin ang bundok. Isang hampas lang ang kayang magpabagsak ng daan-daang kalaban. Isang suntok ang kayang bumutas sa katawan ng isang tao. Ngunit biglang may napagtanto siya, sabi niya, "Hi, sinabi mo na malalampasan ang kalaban ng hindi sila nasasaktan." Sumagot si Hiyang na para bang nagtatanong, oo. Itinuro ni Mucheng ang batong nabasag sa maliliit na piraso. Lahat sila ay tumingin dito at napagtanto na hindi ito tugma sa sinabi, walang nakapagsalita. Kinagabihan, makikita naman si Henson na pinag-uusapan ang laban ni Hiyang. Sinabi ni Hiyang na si Mucheng ay maaaring mayabang, pero siya ang pinakamasigasig na nagsasanay ng chain punch sa lahat ng estudyante. Kaya lang, may pangamba siya. Tinanong ni Hyunsung kung natatakot ba siya na ang sobrang pagtuon ni Mucheng sa chain punch ay paraan lamang para tuklasin ang kahinaan nito. Sumagot si Hiyang ng oo, at sinabi niyang delikado kung sakaling isang ang especially iya si Mucheng ng mga di-ortodoksong sekta o ng demonyong kulto. Siyempre, sa totoo lang ay isa lang namang modernong gym rat si Mucheng. Sagot ni Hyunsong, malamang hindi siya ganoon, hindi siya gagawa ng bagay na kapansin-pansin kung nagtatago nga siya. Nagbiro pa ito, baka raw reverse psychology lang iyon. Ngunit sinabi rin niya kay Hiyang na huwag masyadong mag-alala. Isa pa lamang itong bagong disipulo, at malalaman din nila kalaunan kung isa nga itong especially iya o hindi. Pero biglang naisip ni Hyunsong, baka galing ito sa isang pamilyang mandirigma. Sang-ayon naman si Hiyang, dahil hindi niya maisip na si Mucheng lang ang nakaisip ng ganoong klase ng pagsasanay ng mag-isa. Dagdag ni Hyunsong, pinakamalaking impluwensya sa isang bata ay ang kanyang ama, baka ganoon din ang pinagmulan nito. Ngunit may pag-aalala rin sila, matapos nitong talunin si Magham, baka mas lalo itong lumaki ang ulo. Iniisip nila kung ano ang dapat gawin, hanggang sa makaisip sila ng plano, iwan na lang ito kay Beigang. Tinanong ni Hiyang kung si Beigang ba na nasa disiplinaryong hukuman ang tinutukoy. Sabi ni Hyunsong, hindi, nasa Arhat Hall ito. Nagkasundo silang magandang ideya iyon. Lumipat ang eksena sa mga disipulong pangalawang klase na nagbabatian ng good night. Ngunit isa sa kanila ang biglang natigilan at nagsabing kailangan nilang lumipat ng lugar. Nang silipin nila ang tinitingnan niya, nagulat silang lahat, may isang lalaking nasa horse stance. At napagtanto nilang walang iba ito kundi si Beigang mismo. Nagtaka sila kung ano ang ginagawa nito doon. Sabi ng isa, nagha-horse stance siya. Ngunit sagot ng iba, bakit hindi siya nasa training ground? Paliwanag ng isa, baka gusto nitong magpatuloy ng pagsasanay ng walang pahinga. Nagtawanan sila, sinasabing kaya ito tinawag na baliw na aso, sobra ang pagkahumaling nito sa pagsasanay.
Nagtawanan pa sila, sakto lang siya sa Discipline Hall. Pero sinabi ng isa na lilipat na raw si Beigang sa Arhat Hall. Nabigla ang isa pa, ano? Bakit naman siya gagawa nun? Nagulat din ang iba, ibig sabihin, makakasama na naman natin yung baliw na aso. Lagi niyang ginigisa ang mga junior mula pa nung nasa ikatlong klase kami. Ngunit lumabas na plano pala talaga ni Beigang na salihan lahat ng bulwagan upang matutunan ang pagkakaiba ng kanilang mga patakaran bago bumalik muli sa Discipline Court. Sabi nila, hindi na nakakagulat iyon, sobra itong nahuhumaling sa mga alituntunin. Si Beigang ay nagsumikap na maging huwaran sa iba. Gumugol siya ng mas maraming oras sa pagsasanay, at dahil dito, laging bugbog ang kanyang mga tuhod. Kung hindi siya gumagamit ng internal energy, matinding sakit ang kanyang mararanasan, mahirap na makalakad. Ngunit hindi niya ito inalintana, sa halip, itinuring niya itong bahagi ng kanyang mental training. Pinili niyang yakapin ang sakit. Katatapos lang ni Beigang sa paggawa ng horse stand sa loob ng tatlumpung minuto. Narinig na niya ang mga chismis tungkol kay Mucheng at kung paanong ito ay problemadong disipulo. Pero sinabi niya na tuturuan niya ito ng tamang pag-iisip na dapat taglayin ng isang disipulo. Lumipat ang eksena sa kinabukasan, nagulat ang mga disipulo nang makita nilang nakatayo sa harap nila si Beigang. Tinanong nila siya, at sagot niya, sasama raw siya sa kanila ngayong araw. Nakita siya ni Mucheng, at natawa si Beigang, sinabing inaasahan niya ang pakikipagtrabaho sa kanila. Si Mucheng naman ay bulong ng bulong na tila adik na adik ito sa training. Napansin din niya na hindi masaya ang mga disipulong pangalawang klase sa presensya nito, ngunit ang mga disipulong unang klase ay walang ideya kung sino ba talaga siya. Mabilis na naintindihan ni Mucheng ang nangyayari at sinabi niyang ito nga siguro si Beigang Alma, kahit matagal na nila itong naririnig sa pangalan. Nagsimula ang kanilang umagang pagsasanay, at unang aktibidad ay ang horse stance. Sinabi ni Beigang, ang unang dapat gawin ay hanapin ang ugat ng problema. Kapag alam mo ang problema, malulutas mo ito. Naglakad siya sa likod ni Mucheng habang sinasabi iyon, at napansin niyang mas malapad ang pagkakabuka ng mga binti nito kaysa sa balikat. Nagkomento siya tungkol sa posisyon nito at sinimulang gayahin ang paraan ng pagkakagawa. Nagsimula siyang kopyahin ang mga squat na ginagawa ni Mucheng at sinabi niyang walang pinagkaiba. Pareho lang din ang sakit na nararamdaman niya tulad sa horse stance. Nainis siya at naisip na baka panloloko lang iyon, kaya susubukan sana niyang kontrahin. Tinanong ni Beigang kung ano ang ibig niyang sabihin, at sinabi ni Mucheng na mali ang kanyang poster.
Inutusan siya ni Beigang na ipaliwanag. Doon napagtanto ni Mucheng na marami pa siyang kailangang ituro sa kanya. Sinabi niya na hindi niya alam kung bakit siya ginagaya, pero rinig niya ang sigaw ng mga tuhod nito sa bawat squat, at hindi niya pwedeng baliwalain iyon. Naisip niya na magiging kapaki-pakinabang kung makukuha niya ito sa kanyang panig, kaya pinasya niyang kumbinsihin ito. Dahil siya ang may autoridad doon, sinabi niya kay Beigang na kung patuloy niya siyang gagayahin, mas lalong masisira ang kanyang mga tuhod. Tinanong niya kung maaari ba siyang pagkatiwalaan at sundin ang kanyang mga tagubilin. Makikita si Beigang na nasa lunge pose, at sabi ni Mucheng, maganda raw na flexible siya. Ipinaliwanag niya na ang teknik na iyon ay nagpapaluwag ng kalamnan sa tuhod. Kung gagawin daw ito bago magsimula ang totoong ehersisyo, magiging mas maayos ang kanyang galaw at mababawasan ang pressure sa tuhod. Sinabi niyang gawin ito ng tigtatlumpung segundo bilang isang set, at tatlong beses lang ang kailangan. Nagtanong si Beigang kung ano ang set. Medyo nabulol si Mucheng, ay, nagkamali lang ako ng salita, pero bigla niyang napansin na nanginginig ang mga tuhod nito. Agad niya itong minasahe at tinanong kung mas gumaan ang pakiramdam. Pero halatang halata na masakit ito. Sabi ni Mucheng, masama ito, kung kahit magaan na hawak lang ay masakit na, sobrang pinsala na ang tuhod niya. Unti-unting kumalma si Beigang at sinabing noong una ay parang tinamaan ang tuhod niya, pero ngayon ay pakiramdam niya ay nakaka-refresh. Sagot ni Mucheng, kung ganoon, ayos na. Simulan na natin ang ikalawang round, hindi naghihintay ang training kahit kanino. Nagsimulang mag-isip si Beigang kung anong klaseng tao ba talaga si Mucheng. Samantala, ang ibang mga estudyante ay hinihikayat si Beigang. Si Hiyang naman ay nagtataka, ano bang nangyayari?